Papunta ako sa second floor. Kasi nasa third floor kami. Pupunta kasi ako sa clinic dahil sobrang malala na yung ubo ko. Hindi ako makapagtrabaho ng mabuti. Try ko magpaalam kung pwede ako mag half day na lang sana. Kasi nahihirapan ako mag-call. Hindi ako makakonsentrate sa pagko-call. Nag-shortcut lang ako dito sa parking para hindi malayo yung aking lalakarin papunta sa second floor sa clinic namin. Ayun. Nakikita ko may isang naglalakad doon, no? Ang oras ay 2:10 ng madaling araw. So, kasi panggabi ako. Night shift. Kaya, yan. Pasok na ako dito sa ibang account. At inabutan ko yung kakilala ko. Nag-aabang din. Papunta din yata siya sa clinic. Pakiantay lang.
Oh, saan punta mo, Kuya Paul?
Sa clinic. Binibidyo kita. Okay lang.
Grabe.
Sisikat ka. Ipopost ko to. Popost ko to sa ano. Kung saan man. Sa Twitter.
Huwag ganun.
Sa Reels. Or sa YouTube, sa TikTok. Okay lang?
Ah,
Sige. Ang pangalan niya ay artista kasi siya.
ano po ah?
<laughs> Artista. Pupunta ko kami dito sa aming isang second floor. Dito naka ano yung aming clinic. So, makikisabay na lang ako sa, ay, wala din pala siyang card. Hindi kami makapasok. Ayun.
Si Master Kaya.
Ito, napapunta na ako sa clinic. Yan, tinatago ko lang kasi baka bawal. Ito. Ito na, dito na yung clinic. Ito siya. Ang clinic. Okay na. Nakapag-clinic na ako. So, andito ako sa elevator pabalik sa third floor. Okay. Sandali lang ako nag-clinic. Okay. Labas na.
Ito yung mga ibang account namin dito. So, papalabas na ako sa garahe dito kasi ang shortcut eh. Sa garahe to. Yung hagdan. Saka dito, walang katao-tao. Ang oras ay 2:20 AM, madaling araw. So, walang katao-tao. Kapag may mangyayari dito. <laughs> Joke lang. Wala na. Nasa loob ng building. May security doon sa banda ron. Okay. Dito bakante, may hagdan. Yun. Parking nasa labas. Andun yung gwardiya. Pagdating doon, katapusan na. <laughs> Tatapusin ko na. Yun, may ginagawang building sa kabila. So wala yata yung security dito. Kasi bawal mag-video dito eh. Nasaan ba yung security? Ayun pala siya.
Ay, Diyos ko po.
Balik na ako sa locker. Babalik ko lang itong phone. Ito na, bilis na. Yan, pero andito yung locker ko.